Guys, welcome back. Mag-hike tayo ng bundok ngayon sa Taiwan galing sa Pilipinas. Gawin nyo lang ay pumunta ng airport, sumakay ng eroplano. Hintayin lumapag ang eroplano. Lakad papunta sa M R T station. Sumakay ng M R T, enjoy lang ang mga view sa mahaba-habang biyahe. Bumaba ng M R T, maglakad papunta sa tutuluyang hotel. Maligaw sa daan pero huwag ipapahalata. Mag-check-in at matulog upang makapagpahinga. Bumangon at maglakad ulit. Humanap ng lugar na makakainan. Kain ng marami bago pahirapan ang sarili sa pag-akyat ng bundok.
So, ito, mas Naka-picture na ba kanina?
Maglakad ulit patungo sa M R T. Sumakay ng M R T patungo sa paanan ng bundok. Muling bumaba papunta sa trail ng bundok.
Shanghai.
Hanapin ang tamang daan paakyat. Lumakad. Muling magkandaligaw-ligaw. At huwag mo ulit papahalata kasi nga nagmamagaling ka. Magpahinga at kumuha ng litrato.
One, two.
Ituloy ang paglalakad. Simulan ang pag-akyat. Akyatin ang matatarik na mga hagdan.
Papa eh.
Ituloy mo lang ang pag-akyat habang nagsisi kung ba't mo ba ito ginawa. Kuha ng mga litrato kapag narating na ang tuktok. Bumaba matapos magsawa kumuha ng litrato. Ituloy ang iyong pagsisi kasi mas mahirap palang bumaba. Hanapin ang daan pabalik sa M R T. Siyempre, huwag mo ipapahalatang naliligaw na naman kayo.